Elise, please, wag mo naman akong ganituhin oh. Alam mo namang ikaw lang ang minamahal ko at ang nag-iisang babaeng nagpapatibok ng puso ko. Huwag mo naman akong iwan ng ganun-ganun lang, Elise. Please, kung may nagawa man akong mali ay patawarin mo ako. Pangako, hinding-hindi ko na uulitin. Huwag ka lang mawala sa piling ko. Mahal na mahal kita, Elise, at ayaw kong mawala ka sa akin. Umiiyak na pagsusumamo ni Drake sa kanyang text message dito kay Elise. Ngunit wala ni isang reply na natanggap si Drake galing dito kay Elise. At tuluyan na nga nitong binaliwala at iniwan itong si Drake. Hindi natanggap ni Drake ang sinapit nito, kung kaya't naging balisa itong si Drake na parang wala sa kanyang sarili. Nadadamay na nga ang kanyang trabaho dahil sa pinagdadaanan nito. Dahil hindi na ito nakakapasok minsan sa trabaho at kung nasa trabaho naman ay wala naman siya sa kanyang sarili. Drake, pansin kong balisa ka at wala sa iyong sarili. May problema ba? Sabihin mo naman sa akin para makatulong ako kahit papaano. Alam mo namang maaasahan mo ako pagdating dyan. Huwag mong suluhin ang problema at baka ma-depress ka at kung ano-ano pang maisipan mong gawing di maganda. Nag-aalalang sambit ng manager nito. Matapos marinig ni Drake ang binigkas ng kanyang manager, ay doon na nagsimulang tumulo ang kanyang mga luha. At napasandal na lang ito si Drake sa kanya. Sige lang Drake, ilabas mo yan. Hindi makakabawas ng pagkalalaki ang pag-iyak. Minsan kailangan din nating ilabas ang lungkot para di ito maipon sa ating damdamin. Mahirap yang pagkinikimkim natin ito. Baka ikakapahamak pa natin iyon, sambit pa ng manager nito. Ihatid na kita sa inyo para makapagpahinga ka na agad at para makalimot ka sa mga pinagdadaanan mo. Dagdag pa ng manager nito. Hindi na po sir, nakakahiya na po sa inyo. Okay na ako sir, kaya ko na pong umuwi mag-isa. Maraming salamat sir sa mga payo mo. Malaking tulong po yun sa akin. Maraming salamat po ulit, sambit naman nitong si Drake. Nangyari ngang nagpumilit itong si Drake na umuwi mag-isa. Kahit na nagpumilit ang kanyang manager na ihatid ito. Sa paglalakad nga ni Drake, ay muli na namang pumasok sa kanyang isipan ang ginawang pag-iwan sa kanya basta-basta ni Elise. At doon muling nagsimulang malungkot na naman itong si Drake.
At muli na naman siyang umiyak ng umiyak hanggang sa pumasok sa kanyang isipan na tapusin na lang ang kanyang paghihirap. Dahil sa di na nito kinaya ang sakit na kanyang pinagdadaanan. Sa paglalakad nga ni Drake ay meron siyang nasilayang isang lubid. Ginawa niya itong damputin at itinali sa isang nakausling bakal lagpas sa kanyang ulo. Sabay itinali ang dulo ng lubid sa kanyang leeg. Tumingin itong si Drake sa langit para wakasan na ang kanyang paghihirap. Nang sa di inaasahan na meron na lang biglang tumatak dito kay Drake. Sa gulat nga ni Drake ay nataranta ito at nagresulta iyon sa kanyang pagkahulog hanggang sa nagpalambitin itong si Drake. Ngunit dahil sa tulong ng babae ay naalis itong si Drake sa pagkalambitin. Napaubo si Drake sa sandaling yon habang nakasandal sa poste dahil sa paghahabol niya ng kanyang hininga. Maraming salamat, ma'am, sa pagligtas mo sa akin. Marahil ay wala na siguro ako ngayon kung di dahil sa inyo. Maraming salamat po ulit. Sambit ni Drake habang hinahabol ang hininga nito. Walang anuman yun. Sa sunod na gagawin mo pa yan ay siguraduhin mo nang hindi ka na nagdadalawang isip. Para wala ka nang madamay o maabalang ibang tao. Kalalaki mong tao, ganyan ka kung gumawa ng desisyon. Wala akong alam sa pinagdadaanan mo. Pero gusto ko lang ipaalam sa'yo na hindi solusyon ang pagpapatiwarik. Para makawala sa problema, isa yung kaduwagan. Nainis na saad ng babae. Napatulala si Drake sa sinabi sa kanya ng babaeng yon at ginawa lang niyang titigan yung babae habang naglalakad ito papalayo sa kanya. Napailing pa nga itong si Drake dahil sa isa lang hamak na pulubing babae ang nagbigay ng leksyon sa kanya. Ngunit yung oras na yon na pinagsabihan sa ng babaeng yon ang tumatak sa kanyang isipan. Simula ng pangyayaring yon at matapos siyang pagsabihan ng babaeng pulubi, ay muling nabuhayan itong si Drake at muling itinuwid ang kanyang landas. Ginawa nga niyang mag-move on at kinalimutan na itong si Elise na sa kanya ay nagbigay ng pasakit. At ginawa na lang na magpalipas oras sa pamamagitan ng pag-gym. Nang biglang ang pumasok sa isipan nitong si Drake, yung babaeng sa kanya ay nagbigay ng leksyon, kung kaya't kanya itong sinubukang hanapin para kaibiganin. Hindi nga nabigo itong si Drake nang pumunta siya ng plaza. Dahil doon sa plaza ay kanyang nasilayan yung babaeng kanyang hinahanap.
na namamalimos ng kaunting pera sa mga taong naglalakad doon. Agad ay ginawa niya itong lapitan at iniabot ang kanyang daladalang pasalubong. Ah, natatandaan kita. Ikaw yung lalaking yon. Mabuti at buhay ka pa hanggang ngayon. So, nagbago pala ang isip mo matapos ng pangyayaring yon. Maganda yung ginawa mong desisyon at hindi ka magkakamali doon, sambit pa ng pulubing babae. Ngiti lang ang ginanti ni Drake sa babae sa sandaling yon. Habang nakatitig ito sa kanya habang kumakain. Sa sandaling ang yon ay nakatitig lang itong si Drake sa mga mata ng babaeng yon. Oh, ba't panititig mo sa akin? May dumi ba sa mukha ko? Huwag mong sabihin ngayon ko lang nakakita ng gaya ko. Dagdag pang sambit ng babae. Ano nga ulit ang pangalan mo? Maikling saad ni Drake. Ba't mo naman natanong? Kanina pa kasi tayo nandito. Ni pangalan mo hindi ko pa rin alam. Para naman matawag kita sa pangalan mo, hindi yung puro na lang miss. Ah, ganun ba? Laika. Laika ang pangalan ko. Napakagandang pangalan naman yan. Ito, nambula pa. Pero seryoso, maganda ka. Di mo lang yun alam siguro. Siya nga pala, pwede ba kitang bisitahin ulit dito bukas ng ganitong oras din? Wala naman kasi akong ginagawa sa ganitong oras pag-uwi ng bahay. Buti pa dito may makakausap ako. Yun ay kung okay lang sa'yo, Laika. Pwede naman. Yun ay kung maabutan mo ako dito. Basta, ganitong oras din bukas, pupunta ako ulit dito. So sige, maiwan na muna kita para makapagpahinga ka na. Maraming salamat ulit, Laika. Ingat ka, ha? Sambit pa ni Drake bago ito umalis. Kinabukasan nga ng gabi ay muling bumalik itong si Drake doon sa lugar kung saan sila nag-usap nitong si Laika. Nasayahan si Drake sa sandaling yon dahil nasilayan niya itong si Laika na doon din nag-aantay sa kanya. Sa paglapit nga ni Drake ito kay Laika, ay ginawa niyang iabot sa kanya ang bulaklak na dala-dala nito. Napangiti naman itong si Laika sa kanyang pasalubong. Parang hindi naman halata na naniligaw ka na, pabirong sambit ni Laika. Bakit? Hindi ba pwedeng ligawan ang kagaya mong babae? Maganda ka naman at may busilak na puso. Sino ba naman ang di mahuhulog sa'yo, Laika? Tugon naman ni Drake. Pa ako nakikita, Drake. Tingnan mo nga ako, ang dugyot-dugyot ko. At isa lang akong pulubing babae. Baka na malikmata ka lang, Drake. Seryosong sambit ni Laika.
Ano naman ngayon kung pulubi ka? Malaki na ba yung hadlang sa dalawang taong nag-iibigan? Nahulog ang loob ko sa'yo, Laika, dahil sa angkin mong kabaitan. At ikaw lang ang babaeng nagtrato sa akin ng ganito. Dahil ilang babae na ang dumaan sa akin na ginawa lang akong lokohin. Matapos sabihin niyo ni Drake, ay agad nitong niyakap itong si Laika. Natigilan na lang din itong si Laika sa sandaling yon at nagpaubaya. Doon nga sa sandaling yon nagsimula ang pagkakaunawaan nilang dalawa. At halos gabi-gabi ay nagkikita doon silang dalawa. Sa piling nga ni Laika ay nakaramdam itong si Drake ng saya. Kahit pa iba ang tingin sa kanila ng mga taong nakatitig sa kanila. Tuwing silang dalawa ni Laika ay magkasama na masaya. Mahigit isang buwan ding naging masaya itong si Drake at Laika sa tuwing sila ay magkikita. Ngunit isang araw, bigla na lang di na nagpakita itong si Laika dito kay Drake. Ni magpaalam man lang dito kay Drake ay hindi nito nagawa. Sa pangyayaring yon ay nalungkot itong si Drake. Inisip na nga nito na iniwan siya ni Laika, na ang malas-malas niya pagdating sa pag-ibig. At hindi na talaga siguro siya sasaya pa kahit kailan. Dahil sa dami ng kanyang natutunan dito kay Laika, na nagpatatag sa kanyang pagkatao, kung kaya't hindi na hinayaan ni Drake na muling malunod siya sa kalungkutan. Sa kabila ng biglaang pagkawala ni Laika, ay hindi nawala ng pag-asa itong si Drake na balang araw ay magkukrus muli ang kanilang mga landas. Ginawa na lang ni Drake na bumalik sa dati nitong ginagawa. Yun ay ang pag-gym matapos ng kanyang trabaho. Doon lang nito ginugol ang kanyang mga spare time dahil sa ayaw na nitong muli pang madurog ang kanyang puso. Isang gabi, habang pauwi itong si Drake galing sa gym, nagkataong habang naglalakad itong si Drake ay inalala niya ang nakaraan nila ni Laika, kung gaano siya nito pinasaya at kinumpleto, at kung gaano naman siya nadurog sa biglaang pagkawala ni Laika. Nang sa hindi inaasahan ni Drake na mayroong isang sasakyan na tumigil sa kanyang likuran. Hindi din niya napansin na mayroong bumaba sa kotse. Napatigil lang ito sa kanyang paglalakad nang mayroong tumawag sa kanyang pangalan. "Hi Drake," misteryosong boses galing sa kanyang likuran. Napalingon itong si Drake sa sandaling yon nang sa di niya inaasahan ang kanyang masilayan na halos di na niya makilala itong si Laika.
Dahil sa ganda ng kasuotan nito, malayong malayo sa Laika na kanyang nakilala. Ikaw ba yan, Laika? Pagtatakang sambit nito. Oo, Drake, ako nga to. Ako pa rin to si Laika. Halika, sumakay ka muna sa kotse para maipaliwanag ko sa iyo ang lahat-lahat. Hindi naman nagdalawang isip itong si Drake at agad naman na sumama dito kay Laika doon sa loob ng kotse. Habang nasa loob ng kotse, ay tahimik lang itong si Drake at nag-aantay na magsalita itong si Laika. Nang maya-mayay, nagsalita na nga itong si Laika. Drake, unang-una sa lahat, patawad sa biglaan kong paglaho. Gusto kong ipaalam sa iyo na naging masaya ako sa piling mo at hindi pakitang tao ang ipinakita at ipinadama ko sa iyo. Pinasaya mo ako, Drake, at binago ang aking pananaw sa buhay. Di ko alam ang nadarama ko. Siguro nga ay mahal na din kita, Drake, at ikaw ang gusto kong makasama. Ang dahilan nga pala ng biglaan kong pagkawala ay natapos na ang kasunduan namin ni Papa. Magpapanggap daw kasi akong isang pulubi para matuto at hinding-hindi ako titigil. Magpapanggap daw kasi akong pulubi, sabi ni Papa, para matuto at hinding-hindi ako titigil sa pagpapanggap. Pag walang lalaking may busilak na puso ang tumanggap sa akin. Drake, ikaw ang tumapos sa pagsubok at ikaw ang tumapos sa pagsubok na binigay sa akin ni Papa. Ikaw ang nagpalaya sa akin at tumapos sa aming kasunduan. Kaya nawala ako bigla ay bumalik na ako sa mansyon para matanggap ang aking mana kay Papa. Ngunit narealize kong hindi pala yung mamanahin kong yaman ang pinakaimportanteng bagay sa mundo. Sa totoo lang, na-miss kita at inasam ko na makita ka. Kaya nandito ako ngayon kausap ka. Ikaw yung pinakamahalaga sa lahat, Drake. Ikaw yung yaman na di dapat ipawalang bahala. Drake, mahal na mahal kita. Matapos marinig ni Drake ang mga binigkas ni Laika sa kanya, ay doon na umagos ang mga luha nito. Hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa sobrang saya. Agad ay niyakap niya itong si Laika nang mahigpit na mahigpit, sabay halik sa kanya. Nangyari ngang kinasal itong si Laika at Drake. At dahil sa alam ng ama ni Laika na totoong klaseng lalaki itong si Drake, kung kaya't todo ang suporta nito sa kasal ng anak niya. Doon nga nagbago ang landas ng buhay nitong si Drake nang nakatagpo siya ng tunay na babae sa katauhan ni Laika.
Mga ka-explorers, ang kabiguan ay kaparte na yan ng ating buhay. At wag na wag natin gagawing tapusin ang lahat-lahat dahil lang sa isang pagsubok. Palagi nating tatandaan na ang mga problema ay may kasagutan.